Magandang araw, ako po Sir Tim, madalas po nila akong tawagin Sir Pogi. Dahil nag long weekend, kami po ay nagpunta dito sa aming bukid sa Calatagan para bisitahin ang lupa at syempre, manghuli ng manok na Tagalog. Tara, samahan niyo ako manghuli ng manok. Yan po, inayos ko na po ang aking trap. At syempre, yung trap, meron siyang pain. Ang ating pain po ay kanin. At syempre, pwesto na tayo para tayo makahuli ng manok. Hilahin ko na lang po yan, tali na yan. Para pag may pumasok na manok, akin lang po hilahin. Yan na po, nakahuli na po tayo ng manok. Good size po ang manok na yan. Sigurado, pagkasarap po niya pag niluto, mayelo-yelo ang sabaw. At syempre, dahil nakahuli na tayo manok, mag-prepare na tayo ng ating tubig. Papakuloan po natin ng tubig. Para doon po natin lalagay ang manok para madaling matanggal ang balahibo. Isa po yan sa mga dahilan kung bakit gusto ko sa bukid. Gusto ko magluto sa ganyan lutuan. Ang gatong ay kahoy. At habang nagpapakulo po tayo, inayos ko muna yung kulungan ng gagamba ni Heaven. At yan na po. Kumulo na at ating tanggalan na po ang balahibo ng manok. Ganyan po magtatagal ang balahibo ng manok. Bababad muna sa kumulong tubig para mabilis tanggalin. Yan po rin po ang ibang mga alaga dito sa bukid, mga kambing po. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!